Ompong Ordanes. Rep, live po kayo sa RMN DZXL Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon.
Good afternoon, Lourdes, at sa mga nakasubaybay sa ating programa.
I-correct niyo po kami, pero meron po kami kasing natanggap, no, na report kanina na nire-request raw po ninyo sa DOTR, MMDA na exempt yung mga senior citizens sa odd-even scheme na dadaan po sa EDSA, particular sa pagsisimula ng pagsasaayos ng EDSA?
Opo. Tayo po yung umaapila sa MMDA na bigyan ng, ika nga, ng kalayaan ang mga senior citizens na ma-exempt sa odd-even scheme. Kasi alam niyo naman po, may mga biglaang lakad ang senior, halimbawa, pupunta sa hospital, magpapa-check up, eh kailangan bang ipagpaliban nila ng isang araw ang kanilang pagpapagamot? At ito naman po ay doon sa mga senior citizens na sakay ng vehicle or yung nakaregister sa pangalan ng isang senior citizen. Yun lang po yung ating hindi inaapila sa MMDA na ma-exempt ang senior citizens sa odd-even scheme na kanilang ika nga, ipapatupad.
Yung inyo pong request, Rep, ay naipadala na po sa MMDA?
Opo, pinadala ko ngayong umaga, kaninang umaga. Kasama po yung aking request na rin sa DOTR para po, ika nga, mabigyan ng aksyon. Alam niyo naman po, mga senior citizens, ay nasabi ko nga na may mga biglaang lakad, pagpapagamot, kung minsan nagpapatherapy, eh kailangan bang ipagpaliban ng isang araw para makapagpagamot.
Opo.
Yun lang naman po yung dahilan. Kaya tayo nagre-request ng exemption na para sa senior citizen.
Oo. Oo, eto na po tayo, sir. Baka sabihin po ng ilan, sobrang pa-VIP na ito. Baka sabihin lang. Pangalawa, baka ho gamitin ng mga anak, ng mga kaanak, yung privilege ng ating mga matatanda na ma-exempt sa EDSA rebuild.
Ay, hindi naman po siguro maabuso kasi nga yung sasakyan lang na nakarehistro sa senior citizen o kaya yung senior citizen mismo ang sakay ng behikulo.
Oh, linawin ko lang, sir, ah. Kapag in-approve, paano malalaman ni MMDA officer dapat po ang sakay ay si senior citizen or kasama si senior citizen?
Opo. Opo. Ay, alam niyo naman, pag nakita naman ng mga traffic enforcer natin yan, ay sigurado namang paparahin.
Opo.
So, pag pinara, mapapakilala senior citizen, no, hanapan nila ng ID or yung sasakyan, nakapangalan kay senior citizen. Alam niyo po, ilan na lamang yung mga sasakyan na nakapangalan sa mga senior citizen ngayon. Hindi naman po napakaraming bilang yan.
So kayo po naniniwala na hindi ito magagamit ng mga kasama sa bahay ni senior citizen para po yung privilege na yon para sa kanilang mga lakad?
Opo, hindi ako naniniwala ko hindi po maabuso.
Oo, hindi siya maaabuso. Sa tingin niyo po ba, sa mga nagtatanong na, ayan na naman, pa-VIP, baka ho, sumunod ho rito, mag-request na rin po yung may mga kapansanan, yung iba pa hong mga grupo, Representative Ompong.
Opo, opo. Eh, siguro, yung mga may kapansanan naman po, talaga namang, ika nga, ay kailangan din <clears throat> nila na ma-exempt kasi halos pareho lang naman ang sitwasyon ang PWD at saka ang senior citizen.
Kailangan,
Hindi naman siguro malaking bilang ang mag-avail ng exemption na yan.
Kailangan pa ho ba sa request po ba ninyo, kailangan pang itanong ni enforcer o senior, saan ka papunta? Sa ospital o patingin nga po ako ng doctor's ano mo, endorsement kung meron ka, kailangan pa ba yon?
Eh, sinabi ko kasi inyo, matatalas ang mga mata ng enforcer na yan. Pag nakitang malayo pa, alam na alam na nila, siguradong paparahin. Pero pagka pinara, eh, pakikilala, senior citizen ako, meron akong appointment sa doktor, o kaya itong ID ko, ako'y senior citizen, at ako'y binigyan ng exemption ng MMDA, na makapag biyahe.
More or less po, Representative Ompong, ilan po yung mga, base ho sa inyong data, yung mga senior citizen na may sasakyan pa rin pong nakapangalan sa kanila?
Wala po akong datos ng ano, ng mga
Pero hindi na ho karami, hindi na ho marami yon.
So, konti na lamang po yun. Alam niyo naman po, yung mga senior citizens ay hindi naman na masyado, hindi na sila nagkaka-interest pa na magparehistro ng kanilang sasakyan sa kanilang pangalan.
Okay. So inaasahan po ninyo within next week ay sasagot na po yung MMDA sa inyo pong apila, Rep?
Opo, umaasa po ako na tayo ay hindi nila bibiguin. At ayun naman eh, nga eh, parang pagbibigay na nila na isang maganda, isang pribilehiyo sa mga senior citizens. Kasi meron, kamukha po dito sa Makati, meron silang ordinansa na pag ang senior citizens ang nakasakay o senior citizens ang may-ari, ay libre po sa ano, exempt po sa color coding.
Okay. Sir, maraming salamat po sa inyong oras.
Okay.
Ano po inyong mensahe sa ating po mga senior citizens, sir?
Eh, yun po, ang sinasabi, ang madalas po nating binibigay sa kanilang paalala ay mag-ingat palagi. Unang-una ngayon, mainit po panahon, huwag silang masyadong naglalalabas at marami po tayo mga senior citizens na nai-stroke sa ngayon. Kaya ingat-ingat lang po.
Representative Ompong Ordanes, maraming salamat po, sir. Mabuhay po kayo. Good afternoon.
Okay. Ay, maraming salamat sa iyo sa pagbibigay sa akin ng oras.
DZX.